Ayan guys, marami na nagtatanong sa akin kung paano ko daw ginawa ito na kambal, kambal. Marami nagtatanong sa akin kung paano ginawa ko to o paano daw ito, gumawa daw ako ng tutorial para sa kambal na ito sa dalawang tao, sa isang tao lang. Ayan guys, sundan niyo po ako. Let's go! Open CapCut. Ayan guys, nandito tayo sa CapCut new project. At isi-ano natin itong video na to. Tapos hanapin natin yung ginawa natin video. Ito guys, ayan. Medyo mahaba-haba. Ayan. Tapos add natin. Ito guys, pindutin po natin ito. Ito guys, pindutin natin to. Hatiin natin to. Yan, hatiin natin yan. Kung saan tayo nagsimula, doon natin hatiin. Ayan.
Ayan. Ayan.
I-split natin to itong dito sa ito sa gilid, tanggalin natin, edit natin. Tapos i-tap natin yan, hanapin natin overlay. Overlay. Ayan. Tapos itong na, na, napababa na, ihatak natin pakaliwa. Ayan. Tapos nahatak na natin to. Pindutin natin yun para ma-highlight. Hanapin natin yung mask. Hanapin natin yung mask. Ayan. At pipindutin po natin tong horizontal guys. Ayan, para mahati siya. Ayan. Ganito natin yan guys. Hatiin natin sa gitna para maging dalawa. Ayan, nakita na yung isa ko. Isang kakambal mo. Kakambal natin. Pag ganyan, hatiin natin. Ayan. Hindi natin ma. Kung nasa gitna na guys, hatak natin ito isang araw, pag ganyan. Para mukhang kakambal kayo. Ayan guys.
Kaya pag malakas ang hangin, dadagan mo yung bato ah.
Kung okay na guys, ayan, pindutin natin ang check. At saka, itry natin. Ayan guys, oh, diba dalawa na, oh. Ayan, oh, dalawa na, oh. Tsaka natin. Ayan.
Ay, umiilaw oh.
Ayan, oh, makat pa. May sobra, diba guys? Sobra, ayan. Tatanggalin natin yan, ang sobra. Tapos split natin ang sobra. Ayan.
I-split natin ang sobra. I-split natin. Kung ganyan kaliit guys, ihatak natin. Ayan. Yan. Tapos ito din, may sobra. I-split natin. Tapos i-delete natin. Split, delete. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan. Sa Reels guys, pwede natin gawin ng fifteen seconds kasi bawal na po yung three or five seconds, fifteen seconds. Ayan guys. Kayo na po magbala, bahala maglagay ng ng background. Ay, background. Yung song. Ayan guys, para makatulong
Guys, more tips, more tutorial. And follow for more guys. Follow for more.